Taylor Swift patuloy na pinapalakas ang ekonomiya. Economic impact ng Eras Tour lagpas na sa $10 billion. Isa ka rin ba sa mga nahawaan ng Taylor Swift fever? Kilala natin lahat si Taylor Swift, isang multi-awarded singer-songwriter na kumanta ng mga nakaka-LSS o Last Song Syndrome na awitin katulad ng You Belong With Me,
You belong with me.
Shake It Off,
'Cause the players gonna play, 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 play.
Cruel Summer,
It's new, shape of your body.
at marami pang iba. Kasalukuyang naglilibot si Taylor sa buong mundo para sa kanyang Eras Tour, ang pinakaunang tour sa buong mundo na nagkaroon ng revenue na lumagpas sa $1 billion. Dahil napakaraming Swifties o fans ni Taylor ang handang gumastos ng malaki para lang mapanood ang sikat na pop star. Nagdulot ito ng economic boost sa mga lugar na binisita ng singer sa kanyang Eras Tour. Paano nga ba nakatulong si Taylor Swift sa pagpapalakas ng ekonomiya? Alamin natin. Dinadagsa ng Swifties ang venues kung saan kasalukuyang ginaganap ang concert ni Taylor, katulad na lang sa Singapore. Dahil hindi kasali ang Pilipinas sa Eras Tour, napakaraming Pilipino ang pumunta pa ng Singapore upang mapanood ang 6th concert tour ni Taylor. Bukod sa tickets, malaki rin ang nagastos ng concert goers para sa flight, transportation, accommodation, food at merchandise. Ayon nga sa ilang panayam, aabot ng 40,000 pesos hanggang 300,000 pesos ang gastos ng isang Filipino Swiftie para sa Eras Tour sa Singapore. Batay sa report ng Bloomberg, inaasahang madadagdagan ng $225 million o 0.2% ang gross domestic product o GDP ng Singapore sa unang quarter ng taon dahil sa Eras Tour. Ayon naman sa US Travel Association, tinatayang lumagpas na sa $10 billion ang total economic impact ng Eras Tour kabilang ang indirect spending. Swiftie ka man o hindi, hindi makakaila ang positibong epekto ni Taylor Swift sa pandaigdigang ekonomiya. Pero kung ikaw ang tatanungin, handa ka rin bang gumastos ng malaki para sa paborito mong singer?
DWIZ Research Report. Report.